Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Umorder ka online, tapos umaandar pala bahay mo. Talaga? <laughs>
I don't want peace. I want problems always.
Ang ganda naman yan. <laughs> Tatlong oras na po ako naghahabol sa inyo. <laughs> Hinahabol niya talaga. Delikado sa buhay mo, buddy. Hala ka.
Oh
High-tech naman. Kitang-kita. Huli ka.
Social media versus
Reality.
in real life.
Nasa kalsada lang pala. Ah. May luck talaga.
Mm? No, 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 no.
<laughs> Walang ligtas. Wow eh.
Kini lang sa akong gamiton mga badi kay layo man pod alas singko, three hundred mga tong adlaw. Ah, main lang ni.
Adlawan.
Ano po'y bata nagsamok-samok ay.
Pakyaw.
Tuo siguro duwa ani nga akong gi dunitan. Sabi nakaon na ni bata ah.
Tabunan.
Ah, ra. Gusto din niya pabutangan mo gikarga. Oh, ya, oh, na. Oh, puno na. Wala. Larga.
Problema tuloy. Ah. Ay, bigas. Pinunoy.
Agoy, na amon.
Yan.
Diri
Nilagyan ng design.
Balik kasi ko sa uno ani.
Bakit niya malala?
Ang puso ko'y nagdurugo at sumisikip ang dibdib ko sa aking nakikita kung magkasama na tayo.
So, sumasabay. <laughs>
Straight, curve, straight, straight, straight. Oh, ngana ha. Ngana, sa di mo makuha na. Straight. Oh, usa naman ang lapas naman na. Usa naman nimo na. Ay ay.
Naunsa naman na.
Tarong mo ha. Di naman ni mao ni. Usa naman tao ni. Dapat ubos ra, taas ra kayo. Di man gud maklarong straight kung sa ubos ra. Taas na ko kay para maklarong straight unsa.
Ay,
Parehas na lang anang gigupitan sa ubos oh.
Pangit tingnan.
Akala mo nagpupukpok eh. Eh, dala-dalang lata pala. Sabay-sabay.
Eh? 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 Eh?
Mainit.
Lasa lang siya, pero Ah, oo.
Okay, not necessary.
Actually, yung nagluto niyo mga food niyo, ano sila? Mothers from the
Traditional lemon.
Pala inipan.
I hold it as much as I can.
What is this pulling out? It just feels good.
Yep, and it brings down the skin's temperature. See how it kind of got stuck on the beard?
Plus two. Plus four.
No, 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 no.
<laughs> Kinalkyo. Nabira. Oh, mas mabigat pa sa kanya yun eh. Magbigay ng anyong tubig. Kanal. <laughs> Basta may tubig. Ang gripo. Lapit na bang sagot nila? Buti na lang cute si ma'am.
Mm?
Nako. May laman pala. Ah. Sige. Siya siya tabang tatrabaho.
I want problems always.
Lakas.
No, no, no.
Kulay red horse yun ah. Uy, grabe ka pre.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ano ka ba? Mukhang may something eh. Hmm. Para sa mga ayaw, malasing yan ang teknik. May pag-inuman ka pa. Kawawa naman yung bumili ng alak.
<laughs> Eh, isa. <laughs>
Bola lang yan.
I want problems always.
Sayang naman. Ba't napunta sa London Bridge?
Wait a minute.
Mm? Ganda ng melody, ano? Ang galing naman. Bumagay, no? Ubos. Salamat, scatter. Binago mo ang service ko.
Salamat sa scatter. Dating nakamotor, ngayon nakabike na lang. Thank you, scatter.
Baka bukas magla maglalakad na lang.
Binago mo ang buhay ko. Time.
Ay, nako. Pang may pinagdadaanan daw. <laughs> Ang galing.
Alam niyo yung feeling na maluluha ka na lang bigla.
Hmm. <laughs> Natapon lahat. Ay, lala. Nakalimutan mo. Sa kampulis. Hindi mangingisda. <laughs> Muntikan pa mataga. Ah, huli na.
Galing ha?
Excited kayo sa in-order niyong lechon sa Baguio. Na crispy yung skin.
Parang may chicharon.
Crispy skin nga. Chicharon. Nge.
Ano yan? Lechon chicharon?
Lechon, chicharon. Pinalaman na ng chicharon.